Huwag kang pinailali sa akin mga lagay.
Um,
Oh, ha, pasay.
Ay!
Ate, lapit mo. Ay, lapit.
At Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay yung mga similya ng bangos na nasa irrigation ay ipapalipat po natin dun sa isang pitak na sinabugan po ni Bossing noon ng pataba. Ayan po, at nandito rin po si Nadjaw.
Hello po. Nagdadala akong fly dyan.
<laughs> Dustin, halika na Dustin.
Wala pa tayo nga.
Ayan na po si Camelot. Diyan mo na lang daw. Iayos mo lahat ng hindi bumuwal.
Iyan, nasa gitna. Yung dada nang mag-a-adjust.
<laughs> Si Bossing po ay nanguha na rin ng talbos ng kamote. Kamoting bagin. At yun po ang gusto niya na ilahok namin sa sinigang.
Nabulok na. Nabulok na.
Sa kakaunting sitaw.
Hmm.
Nabulok. Anong lagay, Bossing? Ngay ang ating paglilipatan.
Ano ba? Ang ganito, itak. Kala ko ito, inihasa ko.
Paglilit baka yung binti mo ang
Ay.
tinatabasan po ni Bossing tong gilid. At dito po sa tapat ng tinabasan po niya ay dito po maghahagis mamaya ng mga similya ng bangus. Bakit di mo ginamit yung grass cutter?
Sige. Kakaunti.
Kakaunti naman.
Para lang ako sumabit. Mamaya.
Nandito na po si na Ate Huya, saka si Tatay, si Tilat, at saka po si Isil.
Hmm. Ay, oh, may dalang pa man din si Uman. Eh sabi pamigay ko sa'yo kami, wala naman dito mga tita, ni mamaya na lahat.
So man,
Paparti-partiyahin natin oh.
First time dito ni Isilhan eh.
ba hindi po yata.
Hmm, padalwa na. Pumunta dito.
Ah, padalawa na.
Hmm. Nung namiwas sila. Nung hawak ni Tilat sa ganito, pagbaba doon sa hagdanan.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Hmm.
Saan ba ka magsasaklip papa din sa irrigation na?
Nako, sa irrigation.
Sabi na may ito, mas malalim ka na may lilipat.
Sabi naman,
Hmm.
Tatangay ka.
<laughs> sabi ni Emil tayo doon daw sa, sa kanan.
Dapat na paglatong dera.
<laughs> Mama.
Kanya-kanyang bilang.
Buhat na po ni Bossing yung pangsaklit. At sila po ay mag-i-start na. Kahit lang po medyo malalim pa ang tubig, ay mag-uumpisa na po. Saan kayo mag-uumpisa, Bossing? Sa dulo? Katulong po ni Bossing ay si Tilat at saka si Tatay.
Susunod ako sa inyo.
Dito na lang sila ay ano, dito ang dito ang punta. Doon lang sila mag-uumpisa sa dulo. Ate Huya, magdala ka daw ng sako. Ayan po si Isil.
Hello po.
Monetize ka na.
Hindi pa po.
Ano pang kulang sa iyo?
Kulang po po.
Subscribers.
Mm-hmm.
Ilan pa ang kulang?
Tuwing thirty-one po yata.
Ayan po yung girlfriend ni Tilat. At yan po ay nagbablog din.
Hello po.
Baka naman.
<laughs> Passport po.
Pa-subscribe na po para po ma-monetize na rin po yung girlfriend ni Tilat. Yung ano ah, fiancé. <laughs>
<laughs> Soon to be.
Ay, ang ano ah, watch hour, okay na.
Okay na po.
Yung subscribers na lang. Pa-subscribe na po, ah, mga Camelot, mga Ate Nels, para makumpleto na po yung kay Isil na ano, para ma-monetize na rin po.
Isel vlog po.
Kaya siya mo dadalhin ito sa ako, doon sa dulo.
Dito, dito na lang. Dito sila pupunta.
Oo, aking pa man din kilik-kilik. Talaga ko naman di pa naliligo.
Mapapalaban ang bagong hairdo ni Ate Huya. <laughs> Bagong reband. <laughs> Ayan po si Adjaw.
May baka pag may isdang bulan-bulan, kaya lalagyan.
Ni Dustin. Ay, oo. Saka baka may mapipiling,
Tilapia.
oo, saka bangus na medyo mataba, ma- malaki-laki na.
Oo. Saan ako magdadala ng sako?
Baka dito lang.
Dito lang.
Ah, dito lang.
Oh, sinabi ko ito.
Milot, ikaw!
Mamaya doon siya't mainit. Nasa dang ulo niya.
Ah. Meron na po sina Bossing Ad. Sila po yung dito lang nag-umpisa sa kalahatian. At ang sasaklitin lang po naman nila ay yung mga similya po ng bangus. Si Ate Huya po ay sumunod na doon. Kami po ay abangers lang dito sa dulo.
Oh, si Silver.
Dami, oh.
Ay, kailan po isasaklitin, mama, doon sa kabila?
Abay, doon lahat yung maraming bangus.
Akala namin ni Tita Joy doon yung sasaklit. <laughs> Sabi ko dito yung maraming tilapia. Bye naman po, Silver. Ah, Silver!
Saan natin yung hasang niya?
Ikaw, ba? Ay, doon na. May kanila.
Sa kabila naman, dito.
Hindi, doon sa may kanila.
Dati.
Kasi dadali nila alata rito. Doon sa tinapsak ko.
Parang ikaw ay kuya, Silver. Ang iyong matay na mamaga. Ha? Silver.
Ay!
Yung may malaki, hindi.
Ang malaki.
May nakaalpas na po.
Kukunin natin.
Ay, ay.
Baya, nagtatalo na na po. Oh.
Ilan? Para, nakante.
Napipilit na, kaya ano. Napipilit na kaya sila eh. Aba, masakit na.
Tatalo na lang.
Tatalo na na ang isda.
Dami, tilapia.
Bata na.
Yan po yung pinulot nila mama ng
Ito ka na sa tiyan.
Parang mga banak ka ni mama.
Oo.
Parang yan.
Tom!
Oh, hello, tuwang punta ba sa iyo?
Ito!
Ba, sa likod mo.
Malabag mo doon!
No, sa ano na pagkalingan?
Ate, wag ka muna sumunod. Huwag ka muna sumunod.
Ha?
May ilalaan.
Sa, sa gilid nila, saka mapitay.
Ay, may malalaki na rin pala.
Saka, saka. Isa, ito naman kawayan.
Siya tanga.
La.
Ano na tatay? Huwag mo kunin.
Eh, si sa ganti yan, ang ilalim. Sa ganti na ilalim, sa alam mo naman.
Wow, dami.
Ah, hindi. Oo, oh, pasay.
Ay!
Tatay, lapit mo. Ay, malaki.
At,
Ay, nasa
ay!
Kapay, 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 kapay. Ito. Lapit.
Ililipat na po nila yung bangus dito ah, sa kabilang kuwan. Kabilang pitak.
Pagkatapos ang kasal nila.
Ngayon nga po pala yung birthday ni Tilat ay kinakantyawan nila.
Pati mo na po yun. So, sa kanto mo na sa kalahati.
At hindi kiniing. Ya, kaya tas mo. Mamaya ito kaputol.
Busing, ganun ka pa ng kaunti ah.
Oo. Para sila malaya rito. Ano?
Ako po'y may dalang ano ah.
Nandun. Nandito na!
Ako po'y may dalang listahan.
Oh, na, hindi mahina.
At yung bibilangin po nila ay aking ililista.
Bila tayo.
Lahat.
Oo.
Hindi, twenty twenty.
Tilat pagka nakabilang ka ng twenty, ay sisigaw ka ha ng twenty. Ilalagay po sa sako yung ano ah. Ibang isda, halimbawa ay tilapia, midbid.
Ay, Jesus Maria Joseph.
Wala ka pang twenty, tilat.
Papa, yung sa akin na ano.
Nahuli na. Ito tumira.
Alo pag yung malalaki, andun pa.
Akala ko po dati mamay may hinulog po di yung ano, malalaking bangus.
Ito ba?
Nilipat na.
Ito lang tumira naman gagawa ng promo.
Ah, nilipat na rin po.
Mabagal niyo ba po tayo?
twenty na.
twenty.
twenty na daw po.
Ito pa na eh.
Si mama po yung tagalis.
<laughs> Oo, aba, hindi na.
Ikaw, bossing, wala pa?
Siyempre, alis ko na yan.
Papa Eric ko, hindi ko lang.
Parang nag-iba po ang kulay ng tubig dito.
twenty.
Oo.
Ayan ay tutubuan na ng lumot, kaya ganayan.
Parang kulay green po han.
Sila, nakakabit ko pa lang.
Oo.
Ba?
Mas okay po kapag may lumot.
Hindi ba ito nila kaunti?
Patayin po yung kakainin ng mga bangus.
Masyado hindi tatas. Sila.
Ito naman pong balsa dito ay matagal na. Parang nagkakalumot na yung balsa, mama.
Oh.
Oo.
Kaya tayo ba magsisiyan?
Opo, Lola. Aba, may isa dong malaki.
Kaya rin,
Matagal din po pag uh, lilipat.
Ito na.
Wala ko yung kinagat na lang.
twenty.
Sama ka lang mo sa mga lupa. Ano,
twenty.
Ano yung dating natalok mo?
Iba na po ang kulay ng tubig dito ah.
twenty.
Parang kulay green na po. Gawa po ng yan nga po ay tutubuan na ng lumot. Kanya-kanya po sila ng bilang. Tapos kapag naka twenty, naka twenty bangus ay sisigaw po sila ng twenty. Tapos ililista ko naman po. Tapos mamaya po natin pagpaplas-plasin para malaman po natin kung ilang bangus po yung nailipat po dito sa kabilang pitak.
Oh, nasa amin sila, nasa ang pangalan may binapatak.
Hindi.
Tapos na po silang maglipat ng bangus.
Ay, hindi po. May ito pa dun, oh.
one, two, three, four, five. one, two, three, four, five. Go on. two hundred thirty-seven. Sila po ay dito na lang mag-i-start ng pagsasaklit. At doon na lang daw po sa dulo. Pero ka naman pong pupunta sa dulo, pabalik. Kaya na dito na po sila. Ay kaya dito na po sila mag-uumpisa, papunta po doon sa dulo. At ako po ay pupunta na rin doon sa dulo.
Para natin papaganda na hilag. Natatawag, doon takbo, malayo pa.
Ako po ay papunta na rin po doon sa kabilang dulo. Sinabosing po inadian ah. Sila po ay nagsasaklit na. At doon naman po tayo magbibilang sa dulo. Doon po sa may Banami. Sina Ate Huya po ay doon dumaan sa kabilang ano, kabilang pilapil. Gawa po ng medyo mahirap po ang daan dito ay lumago na ang mga damo dito. Meron pa po sina Bossing ah, nasa kalagitnaan pa. Ito po yung ating dinadaanan. Grabe na po ang damo, malalago na. Malamba na. Meron na po sina Ate Huya sa dulo. Mas maganda po ang daan dito ay sa kabila. Kabilang pitak. Talagang ito pong sinabugan ni Bossing ng pataba ay oh, ah. Green na green na po ang tubig. Ito po ang daan. Dito man po yung walang ahas sa ating dadaanan. Kaya lang talagang ang damo po yun, ah. Malago na.
Tingnan ito, paparga na naman.
Hmm. Nakatingin kay Isi niya.
Hmm.
<laughs> Ah, na siya.
Mukha ng buwangat ang buhok.
Nagagandahan, ha?
Maganda, maganda.
Okay, ano sila?
Si ate.
Yan po ang mamanugangin ni Ate Huya.
Si ate yun, ate.
Payon pa po sila, malayo pa.
Oo, dami agad na.
Ang dami na nalumpat.
Saan? Saan may nalundag?
Madami, madami pala ditong, ano eh, yung simula ng bangusan eh.
Bangos. Ah. Oo, nakawala dun sa isang pitak.
Ate, di ba di kami huli doon? May doon, doon.
Oo.
Madami din.
Yan na nga, nakawala nga di yan. Ayan na po sila.
Wala ka din sa abang.
Hey.
Wala naman.
Wala.
Basta wala na isda.
Ayan.
Uy, nakakawala. Ah.
Baka doon.
Ayan, sa ilalim mo.
Uy, ba yun pa?
Hindi, sa prensa.
Ayun.
Alam tayo sa loob ng prensa.
Malumpat.
Kaya.
Uy, ba yun? Saan galing yun?
Marami.
Prinsa.
Walang kilit ang punto.
Hmm.
Ilan?
May hatian naman.
Ba't wala?
Ba't daw nawala daw po ang mga isda?
Pakita mo kami kay tayo sasalo kay mamaya.
Nakalusot po yata.
Papawak na to.
Abay.
Uy, dami dito!
Kaya kaya sasakitan.
Ay, bayan, naglundagan na.
Abay, wala.
Marami po dito sa Prinsa.
Oh, pasok lang. Ito, hingay.
Kakaunti po ang nakuha yata nila.
Sino? Babaw.
Ang dami din.
Ito, babaw ah.
May malaki na eh. Laro na kita.
Yan sa, hingay.
Hmm, sa prensa doon sa nakakuha na sa coding.
Marami dito sa Prinsa, bossing.
Wala tayo naman yung pagkakahawak ng lambat ay ito mo yung
Oo, ang sakaw.
Sa,
Marami daw pong nakawala, sabi ni tatay. Ayan po, at nag-uumpisa na po ulit silang
Nari naman sakaw.
ano, oh, maisla riyan sa loob.
maglipat.
Hindi dito nga gusto. Tama natin sa sakaw.
Tama mo ba sa'yo yan? Hanggang yan lang.
Sasaklit pa ulit kayo, bossing.
hindi lahat.
Ah, ito lang na dito ah.
Daliri, eh, para kami niya itatagay ko.
Huhulihin daw po nila yung nandito ah, sa kuwan.
Paano natin makukuha nasa loob? Walang magkakawin.
Parang wala na naman.
Ah, ah, hindi, marami.
Ay ka dito.
Baka kanina lumabas na.
Oh, ikita mo tilat yung kuwan. Pumasok ka diyan. Nagtatak mo.
Kasak mo na.
Saan ka pumasok?
Ako, pwede. Kalikain ko.
Eh, doon doon sa, doon ka lolo sa...
Kakalikayin daw po ni Ate Huya.
Oo nga, madami.
Baka marami. Bayan, ah.
Ay, bayan na nga. Ah.
Mamawa ka mga lambat dun.
Wala ko ba baka maghunggal yan ah.
Ako na lang.
Gusto ba kay kayo mahulog?
Lulusungin po ni... Ay, bayan na nga. Ah.
Ito yung
Ay!
Gusto ba kay kayo mahulog, ha? Ayan, sil ayan cellphone mo.
Sir, baka mahulog ka. Hindi bumaba dito ah, nakaunti.
Eh, baka tingnan yung
Kaya kayo
Yan.
tubig.
Wala na dito eh.
Ha? Ano ba punta? Ha? Ano ba?
Pinapalabas po ni Tilat yung mga bangus na nandito sa loob.
Ah, saka mo kunin yung lawayan.
Oh, Tilat, may nabalik.
Oo.
Ay! <laughs>
Nilawayan sa lalay, hindi yan. Nilawayan ng ibang tunay.
Hmm.
Ano po?
Meron pong tatlong bangus na medyo malaki-laki na po ay kinuha na po.
May pa-joke pa.
Para maisigang po at nang may ulam tayo ngayon. Bayon pa po ang isda kay Ate Huya. Nasa sako.
Kukunin ko yung banyera, ah, banyera pati. Yung tambrera, ano, itong talyasi, ay, pamali-mali.
Talyasi. Boy, sipag naman ni Datin.
Kahit nga lang natin eh.
Guwawalis.
Gagawin yung hawak-hawak ay tambot, magwawalin.
Mabawas yan, ang init, paglaki.
Tataktak na rin po ni Ate Huya.
Sabi mo lang, ang dami.
Ay, bangus din pala. Ayan, honey.
Ay, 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 huwag ka nakikita ka.
Ay, kakagatin na. <laughs> Kinagat na.
Ito ko mga Ay, malaki yan.
Ay, iya. Nagbubukod na po si Ate Huya ng aming isisig ang...
Ilan? Tatlong braso?
Abay, baka kulang sa atin. Mga apat.
Apat?
Oo.
Hmm.
Yan.
Yung padyaw, hindi na.
Abay, isasama natin sa sinigang.
Ay, mga nahulog.
Saka tayo may gulay.
Oo!
Kinakaliskisa na po nila mama yung bangus. Abay na po sila lolo, malapit na rin.
Sisigang na natin ito.
Meron po sa nanghihingi ng bangus.
Sige,
Pwede na po ulit sina Bossing.
Hihigit na po ulit ni Papa yun sa ilalim, malamig.
Babaw.
Hoy, may, may mga isda na naman.
Uy! Taas, taas, taas mo! Lapit, tatay, lapit, lapit. Basta ito, ay babaw. Tunay may babaw.
Nung pagbalik po nila galing sa dulo ay nagsaklit po ulit sila.
Meron po ulit malaking bangus.
Yan.
Marami ulit milutan eh.
Yan. Yan, pasok. O, at ako, at tayo dito.
Yan po'y marami pa. Yung pong iba'y nakakalangoy lang, nakakawala. Maganda po pagsasaklit ay kapag medyo iga po ang tubig. Ay ngayon po may, nagpapalabas pala ang si Bossing. Dito ah. Bago pala ang pong nahibas.
Ayan po, ibibilangin at ililipat po ulit dun sa
Magbibilang po ulit
Ah, hindi na.
na yung similya ng bangus.
Ay, hindi.
Oo. Tapos na yun, Bossing.
Wala na, wala na.
Wala na.
Meron na eh, madalang na. Ilan, ilan?
Yan po, banlawan time na.
Tapos na magsaklit, mama.
Oo, tapos na.
Nalumpat.
Nagwawala po yung bangus dito ah. Palang sa timba.
Wala pa ha. Wala pa yung kami.
Kulang pa po. Pa five hundred eight ang nailipat pong bangus.
Dapat isang libo pa.
Ba?
Ano ba? Wala.
Ang
Wala lang ilipat isang libo lang. Dahil na yung iba naman hindi na naman yung mahulot. Maliliit, ilipat.
Ayan po ang bangus ulit.
Parang sinama ni Tilat yung isang bidbid.
Timilot po ay nagsisigang na na yung bangus.
Sabi naman, huwag na yung pa. Oh, may
Para pagkaluto Milot ay makakain na.
Dami dugo yung pusa.
Pinapartida na po ni Bossing yung bangus.
Okay, tatay.
Ah.
Hindi mo na, hindi mo na din.
Kay Tilat. Kay Ate Huya. O, kay Biko. Thank you, guys. Ayos kami.
Si Tilat meron.
Wala, dalawa rin.
Kuluan na po itong, kuluan
Ha?
Hmm, sa amin, kami sila papadala ko yung sa amin din lang.
na po itong sabaw. Isasama ko na rin po itong talbos ng kamoteng baging.
Luto.
Pagdating kakain ka, Dustin.
Nagpo.
Aba, mainit pa. Kain ng time na po.
Mainit. Oras ang balilaw.
<laughs>
Sandali ito.
Yeah.
Ito sa buwan.
Lakas lang sila nga.
Ginisa daw ito.
Ikaw, Ate Huya, kain na.
Iginisa daw sabi ni tatay.
Kaya may langis.
<laughs> Kaya may lang eh.
Ako sa panay ng kulay, bere ah.
Oh, minute na lang iya, pinggan. Nakasok na.
Manghinaw ka
Kada nga iba.
Abayo ko, tita.
ng kamay, hala.
Ako'y busog. Kanina kami nagkape.
Manti-mantika, han eh, ang kawan.
Hala ka kay Papa pa.
Manti-mantika ang sabaw.
Hindi.
Bigang pababa.
Uy, iba pa sa iba. Wala mo lang sila.
Sa isang bango.
Ay, ito.
Yan.
Ito na. Yan.
Ikaw, eh, ikaw ay matagal pa rito.
Alikat mahinaw ko muna ng kamay, tigay magdadampot, tigay nagdampot ng ano.
Doon ka nakakadali mo doon na.
Nagdampot ka ng
Taktak mo yung sabaw mo din ng iba.
Makakatikim sisil ng ano ah.
ng pusa.
Napalugaw.
Huwag ka na magdadampot ng pusa, ha?
Ng hipong alat naman iyan.
Ikaw sa ating ano,
Kailangan
Oh, bigang pa isang padyaw.
naibibilangan.
Adyaw ba daw padyaw?
kailangan nyo dito lang.
Bigang pa may isa padyaw.
Kain mo na. Kay Dustin.
Ganun.
Then we
Tapos daw na padya.
Oh, dito na, dito na siya.
Wala Dustin.
Oh.
May da siya dyaw ay malaki na yung padyaw na.
Gulay, oh. Gulay nga, gulay.
Wala.
Dulay. Kilula dulay.
Sumasandok na rin po si Tita Huya.
Ba, dito ka sa lamesa.
Nasa akin.
Dito kayo ah, lumapit.
Oo nga, at kulang pa tong andiyan.
Para matabang ano.
Nagpatuan mo. Dito sa dulo, oh.
Tabang.
Ito.
Tabang.
Hmm.
Hindi na pala dinagdagan ng ano.
Kahit tayo.
Bakit?
Hindi ka talaga milot kakain.
Oo, di ang busog. Ayoko rin ng bangus.
Ano, papapak.
Ay na.
Natawa ka na.
Mm. Mm. Mm, sarap ng gulay.
Kumakain na rin po si Papa dun sa dulo. Nagpapapak eh. <laughs>
Mm.
Uy, madami pa dito. Sinigang. Kay kumuha. Akala niyo ma...
Tama-tama, ito ka ng kapilaang.
Ang malikot. O, tuti oh.
<laughs>
Subo. Ah, gulay pa.
Dulay.
Mm.
Si Dulay. Mulula Dulay.
Baka gilampatan ha. Upo lang. Upo. Ay, mamaya ko balatan.
Nalaglag.
Dito mo sa lamesa, adyaw. Eh.
Ay, maugaw.
Ito na lang.
Ano
Sarap. Ano yung hipon? Konti lang ang tindi yung kagat ha. Pagbali maaari na.
Baka pakanin natin lahat. Marami pa.
Ano ka five hundred ay may tatay nahuli.
Hindi ko ng camera ni Mama.
Ha?
May sampung.
Aba, sa gampo mo yun. Eh, wala kay.
Ito unti lang. Mamaya ko lang kumagat. Okay. Hmm, kanin muna, kanin.
Ayan po, at matapos kumain ay uwi ang time na po. Si Adjaw po ay kasakay na ni Milot sa motor. Tapos si Ate Huya po ay kasakay po ni Natilat. At si tatay po ay siya po ay namamangka. Ready na po si tatay. Ayan po, at bali palabas na rin po kami ni Bossing. Nasa five hundred na similya po ng bangus ang nailipat po namin doon po sa isang pitak na pinalulumutan po ni Bossing. Ayun po lilipatan pa ulit ni Bossing. Siya po dito na lang kukuha ah, sa isang pitak na ito. Ayan po, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!